NR or DPWH. Yun mga brother. So inikot natin. Ito yon. Ito na yon. Try natin umikot ulit. Ayan. Punta naman tayo dun sa kabila. I think merong daanan doon. Pwede rin ata dito sa kabila. Ayun yung ano, lighthouse. Okay, yun. <laughs> Lighthouse. Ayan. Lighthouse ba yan? <laughs> Tama ba? Oo, ito pala yun. Yung daan kanina nakita natin pero sarado. Oh, pwedeng bumaba dyan. Ibaba mo yung motor dyan. Ayan, tuloy lang tayo mga brother. Ayan, mag-explore tayo dito. Dami pala dito ang pwedeng ano, pasyalan mga brother, oh. Oh, yun. So, tuloy lang. Tuloy lang, tuloy lang. Ayan mga brother, oh. Ayan mga brother, oh. Okay, wow. Maganda dito kapag ano, sa hapon. Oh, ang daming mga nagdi-date, oh. <laughs> Oh, di ba? Nakatago sila mga brother, oh. Oh, yun. Ayun. Sabi na nga eh, dito yun eh. Ayan, ang tanong, paano ka makakaakyat dyan? Ayan, saan papunta to? Ayun. Saan papunta to? Ganda, ganda. Woo! Woo! Sarap ng hangin mga brother. Sarap ng hangin dito. Sana di sila magalit. Pasensya na po. Iba yung dinaanan ko. <laughs> Ayun. Oh, ang haba pala nito. Ang haba pala nito, oh. Ganda. So, school na ata to. Ayun. School. Okay, parang likod to ng elementary school or yung national, ayun, City High, National High School. Okay. Aba, hanggang doon, mga brother. Hanggang doon. Wow. Wow. Ang ganda. Yun mga brother, nag-e-enjoy ba kayo? <laughs> Sarap. Ayan. Ngayon lang ako nakapunta dito kaya susulitin ko na mga brother. Ayan. Susulitin ko na. At dito nagtatapos ang kalsadang ito. Ayun mga brother. Wow. Ay, meron pa doon hanggang doon. Ewan ko kung ano na ito. Resort na siguro to. Ayun oh, ganda. Ganda. Ayun mga brother. Malakas yung hangin. So hanggang dito na lamang tayo. Hanggang dito na lamang tayo. Pupuntahan natin yung Park naman. Okay, once again, this is DonRickz TV. Salamat sa patuloy na pag-support at panonood. Sana ay nag-enjoy kayo sa ating munting vlog <laughs> pamamasyal sa araw na ito. At ang venue na ito ay matatagpuan lamang po dito sa Darapidap. Ayan, Darapidap. Ayan, silong muna tayo. Okay, thank you, thank you. Please follow, like, and share itong video na ito para maraming makapanood. At kung ikaw ay nahagip ng ating camera, pasensya na. <laughs> Salamat kung mag-share ka. God bless you. Ayun. Ayun. Ang astig namang motor nila. Thank you. Once again, bye-bye.